So karon guys, magkaon na ta og liso sa kamansi. Nag-aso-aso pa, guys, oh. Ah, ipakita gid nako sa kamera nga init pa gid siya, guys. So mas lami ni siya kaunon kung init pa. Pero kaya na siya gunitan, guys, oh. So, pagkaon ani, kasi di pa mo kabalo mo kaon ani. Siyempre panitan ra na to. <laughs> Ano ba siya? Atong panitan ako ikanda mga butanganan sa panit para di ko magkanat-kanat ay. Di ko magkalat-kalat, guys. Pwede naman gud anaon na din siya, guys, oh. Pikason ra nimo. Magdali gid ka ba? Tapos tanggalon nimo ning kani iyang shell. O di man ni kinason nga shell, no. Ning iyahang panit. Na. Og may ay. Ano yung unod, oh. Okay. Sakit na ba akong kumagko ani, guys, kay gahapon? Gahapon ba to? Oo, gahapon. Madala man si Mers sa office. Nya. Gamay ra man ang ganahan mo kaon ani. So kami ra ginaglahutay og kaon. Ug sa dihang nagsakit na ako ang kumagko sige panit. <laughs> Pero kaon gyapon. Kalam. Sarap gyud kayo, guys. Namiss gyud nako ni siya nga snack kay dugay na ko kakaon ani. Murag pampakuan ni estudyante pa nakakaon. Wala mo gud baligya, guys. Kita ani diri sa San Franz. May gani kay naay kauban ako sa office nga naay ngani. At least nakakaon na pud ko ani. Eh. May gud siya basta init pa. Pwede ba lagi kauno na lang nako ning yung panit, kaon ko na ni ba? Para di ko malangan. <laughs> Nom, nom, nom. So, mao to siya, guys. So, parang ipakita ang favorite na ko nga snack sa bata pa ko. Ah, daghang kayo no. Kamansi, liso sa kamansi. Ang ihang kwan ani, pwede pud magulay kung di paguwang. Kani guwang naman eh, unang ngani na iyang liso. So, mao to siya. Thanks for watching. Bye! Mga unsa ta. Magbisi sa akong kaon. <laughs>